Magandang araw mga ka-TH. Ito nga palang site na to ay dinetect namin doon to sa Daanbantayan sa Cebu. Matagal na to na video. Binalikan ko lang para kasi meron kami ditong may nangyari dito na hindi maganda kasi dinetect namin to gamit yung Gold Hunter na locator, yung made in Germany. Yung nangyari dito mga ka-TH, pagkatapos namin na-detect, yung may-ari ng lupa hindi na niya pinatrabaho. Kaya nasayang yung pagpunta namin dyan, biyahe namin dyan mula sa Lapu-Lapu, kulang-kulang kalahating araw. Kasi malayo yan mula sa Lapu-Lapu. Yung mga taong yan, yan yung mga anak ng may-ari. Kasi yung may-ari niyan, kaibigan ng may-ari ng locator na ginamit ko, kasamahan niya sa barko. Tapos yung balon na yan, yan yung suspected na mayroong laman kasi marami nang pumupunta dyan tapos gustong maghukay. May isang beses na meron ng nagnakaw niyan dun sa ilalim ng balon. Buti nakita ng may-ari. Yung nangyari dyan mga ka-TH, nidetect namin yan pagkatapos namin ma-detect, eh pinakain lang kami tapos merong mga agreement kung paano, anong patakaran sa paghukay, kailan hukayin. Ano pala mga ka-TH, hindi pala tinuloy, pinaalis lang kami niyan. Pagkatapos hindi na sila nag-contact sa amin. Yan nga pala ka-TH, yan yung area na dyan yung nahagip ng locator. Malakas yung sagap niyan. Tapos mula sa butas ng balon, mga isang metros ang layo. Parang naka ano siya, southwest, southeast ganun. Yung problema mga ka-TH, pag ganyan dapat siguraduhin na mahukay talaga.